May sasakyan kayo? Yung pong sakay crash. Okay, O, sige. Ma'am Grace, asan? Ikaw magdadrive? Ako po magdadrive. Ang driver dyan po. Grabe ka pala ang, ang driver mo. Attorney? Hindi ah? ko nasama din po siya. Masyado ka nung napromote niya? Sige, sige. Nasaan na? Brother, alam mo yun eh. Ako susunod sa'yo. Dito raw yun eh. Diretso lang po ito, sir. Diretso lang. Nasa si bro, Jerry? Ayun, doon na tayo. Sige. Okay, please. Thank you po. Thank Ingat. Kailan pa kayo dumating dito, Mrs.? Ikaw, ilang araw ka na? Magkaangkas kayo? Ikaw, kapatid? Siya naman? Asawa mo. By the way, sa inyong lahat, gusto kong ipaalam, kaya ako nandito as advocate, yes, sir. hindi as congressman. In other words, hindi ko ito trabaho. Yung police, hindi ko kilala hindi ko nakasama sa assignment itong pamilya nitong rider hindi ko rin kilala itong mga ito siguro kilala ako and uh, to give you background kaya ako ay may ganitong advocacy ako bilang isang anak mahirap na lumaki sa bahay kubo, naranasan namin ng aming pamilya yung discrimination sa pagbibigay ng public service And uh, nung high school pa lang ako attorney for information biktima na ako ng illegal arrest. Nangarap ako na pag someday somehow at nagkaroon ako ng position na may capability ako na tulungan yung uh, alleged victims ng pang-aabuso. Kaya nandito tayo. Nandito ang pau para mag Bigay sa inyo ng libreng serbisyo Bilang abogado ninyo ah, By the way, for the information of everybody ha, Ito naman, public service Wala tayong pag-uusapang personal As usual, ang practice ko naka-video Kaya tayo naka-video Para kung may mali Yung ating mga kababayan Especially yung mga ordinaryong tao at attorney parang nalelektura na rin natin. Yun din namang mga kapulisan, kung may maling trabaho, malalaman nila para ma-address natin ito at kung may mali nga, kung may mali, wag nang maulit. Sabi ng iba, si Colonel kasi may kinikita yan sa AdSense ng YouTube and uh, Facebook. Para malinaw sa lahat, hindi ang interes ko kumita ng pera. Kasi kung ang interes ko, kumita ng pera, ipagbabawal ko na gamitin ang video ko. Partner, dito nga kayong dalawa, yung arresting officer dito. Okay, dahil late yung isang arresting officer, papalam ko sa lahat. Kayo, hindi ko kilala. Hindi tayo nagkasama sa assignment. Yun naman pamilya nitong arrested person, hindi ko rin kilala. Nabanggit ko yan to inform everybody na wala tayong personal issue dito. Brothers, for your information, may kasama akong uh, lawyers from PAU. Para, siyempre, ayan ay naisampan ang kaso according to your chief. At yan naman, kahit hindi pa naisampang kaso, hindi ako pupunta para arborin o hingiin ang kaso. And uh, as SOP, napakaganda ng ating government, mayroong in na public attorney's office. Kasi alam natin, marami sa ating mga kababayan, walang kakayahang kumuha ng sariling abogado. At yung kasama ko, si Colonel Banastaw, siya ang Provincial Chief ng Internal Affairs Service dito sa Quezon Province. At ang mandato naman niya, alam natin, kung may mali, kung may mali sa trabaho ng pulis, sila mag-iimbestiga at sila magre ng kaukulang administrative sanction or punishments against police officers involved. So, nandito tayo. Hindi para ako ay mag gusto ko lang initially malaman yung allegation ng arrested person. Taga saan ka? Santa Rosa Laguna. Santaro, sa Laguna. Ikaw ay delivery rider. Lalamove po. Lalamog. Yung item, ano yung item? Ibon po. Ibon. Anong klaseng ibon? ibon. Martinez. Martinez. Martinez kung Martinez yung item anong batas ang nilabag Republic Act 9147, 9147. Wildlife. Wildlife Act Kung ako ang umorder ng ibon nagbooking ako tama Ibig sabihin kung ako ang umorder hindi mo ako kilala Parang nakatambay kang ganon somewhere Oops may nagbooking tama po Inaccept mo. Tama. Pinuntahan mo yung item. Opo. Pinick up mo. Opo. Saan mo pinick up? Silang Cavite po. Silang Cavite. Yung pinick upan mo tindahan o pribadong individual? Bahay po. Bahay. Okay. Pagdating mo doon, ang nakausap mo lalaki babae? Lalaki po. Anong sabi sa iyo? Uh, yung daw kung ito et, na daw po ang pick uping ko na order no nag-book. Okay. Siyempre, in good faith ka, hindi mo naman kilala ang umorder, inaccept mo. Kino mo item. Tapos, base doon sa booking, saan mo i-deliver? Lucena City po. Nasa Lucena City tayo, attorney. Ano? Okay. Nandito tayo sa police station ng Maritime. Nung mag-deliver ka, malayo dito, malapit. Malayo po. Saan lugar? Paglabas po dito sa kanto, uh, yung pong parang uh, diversion road. Yung meron pong building doon na parang lechonan. Uh, Aitas lechon. Doon po mismo sa aikas lechon sa labas Dahil ikaw ay rider, nakakaintindi ka, humigit kumulang ilang kilometer? 500 meters po. Okay. Po. 500 meters. No? Parang kalahating kilometro. Okay. Pagdating mo, sino ang nakaharap mo? Yung pong pumorder, yung pong buy, yung pong bumili. Sino? Si Sir Igea po. Nung kaharap mo na siya, anong naging pag-uusap ninyo? Uh, Bale, tumawag po sa akin yung, yung inorderan niya. Kaya wala daw pong Jika si Sir. Baka pwede daw po ako na lang ang mag-Gcash. Ikaw, sige po, pwede naman po ako mag -ikas. Pero sabihin niyo po sa kanya, tawagan niyo po siya para maibigay po sa akin. Ngayon po, nung nagkausap kami ganon, binaba ko na po yung telepono, yung cellphone ko po. ko po, po na tawagan siya. Pagdating do sa destination, automatically, siya ang nakaharap mo. Opo. Opo. Brother, paano mo nalaman na may deliver siyang ibon? Ah, Sige. Sir, yung, ang kawanta ko nun sir, yung kawanta po na nagangalang Boss LJ. Siya bali siya bali sir, yung nagbibigay sa ng info kung nasaan na sir, yung item sir. Oh. In other words, alpha mo yon. No sir, hindi po. Na, in sir ay... Na, May communication ka sa kanya. Meron, Siyempre. Yes, Kung ako nagbibigay sa'yo ng info, may communication Hindi lang. Opa. So, ibig sabihin, may umorder ng item, nagbooking sa salitang Tagalog, ang malas niya, attorney, siya ang nakatanggap ng booking. Okay? Tapos, nung i-deliver niya yung item, ikaw na ang sumalubong. Tama? Oh, si attorney. Tapos, ang nagsampan ng kaso, sino? Ikaw na rin. Anong participation mo, kapatid? Arresting officer. Ikaw ang arresting officer. So, ikaw ang arresto. O, oh, very clear. Attorney, ikinulong nyo. Siyempre, kinulong nyo. Hindi nyo pinalaya eh. Technically, kinulong nyo na rin yan. Sinampahan nyo ng kaso, na dapat naman tinanong ninyo, ikaw ba ay may kukuning abogado? Wala po. O sige, proceed tayo sa PAO. Ma'am, arestado itong tao na to. Kailangan po niya ng abogado. Mag-provide kayo. Dapat ganun ang ginawa. Tama po ba? Dapat ganun ang ginawa nyo. Hindi ko kayo hinahamak, mga kapatid na pulis. Pero nakikita ko, hindi kayo galing sa mayamang pamilya. Ibig sabihin, dalwa ang maaring dahilan bakit kayo nagpolis. Pangarap mong maging pulis para maging public servants. Ikalawa, para may maayos ka nga na buhay. Pambira naman, maawa naman kayo sa katulad ng mga ito. Kaya ng konsensya ninyo. Ha? Chief, tinanong mo ba sila kung anong nangyari? Yes, sir. O anong kwento sa iyo? Yes, sir. Karon ito yung dumating. Oh, ang oh, oh, sige, derechohan tayo dahil official ka naman. Yes, sir. Do you think hindi siya biktima? Parang ako lang eh may nag-o oh, sige, baka hindi mo na intindihan ang sistema ng Lala Move. Yes, Nakatambay ako dito. May nagbook. book Uy, layo naman pero okay na rin kikita ako eh after the phone, booking ko tax isang San Juan Batangas isang Lucena tapos kung papunta na po ako dito ang daan ko po kasi is patagay tayo pumasok po yung booking na okay. San Juan uh, Silang to Lucena ay so, kukunin na natin to total pa Lucena tayo tama di e, para hindi ako saya kinuha ko po yung Silang to Lucena Diba sa system ng Lalamove? Opo. May booking yan? Opo. Pinadala mo sa office yung kopya, ano? Opo. Yung screenshot? Opo. Pinipicture lang hmm. po yan. And at the same time, Lalamove can provide official uh, document Opo. Opo. or certification. Oh, Chief, may responsibility ka. Kailangan alagaan mo ang tao mo. Yes. Sir, kaya nga sabi niya, na, Yan, oh. na siya. Ibig sabihin, kung naglalala mo bryder yung kapatid mo, baka yung pang natchamban. Kaya ko lang po siya kinuha ng 1 kasi naging triple booking po ako. Ang san ko po is 200, ah, 327. Tapos ang isang dosena na po is 500. 500 plus, ginawa na ni customer na 600. De, may 900 plus na po ako. Ngayon, pag papunta po ako dito, pumasok po yung booking na silang tulusena. Sabi ko, kunin na natin to. Kasi para pambawi ng gasolina. Pambawi. Alam mo, Tony, malas lang nito eh. Siya ang naka-receive ng booking. Ganun ka simple yun. Imagine, ang galing mo. Eksakto. Kung ako yung pulis, may asset ako, order ka. pa mo dito. O huli ka. Mali ka dito, ba labag sa batas yan. Sasampahan ka namin ng kaso. Imagine. Ha? Huh? Kaya ng dibdib nyo? Pambira. Ah, grabe kayo. Kaya ng dibdib nyo yan. Pamilyadong tao Ako hindi ako judgmental Pero very clear Set up yan Pambira huh. Grabe kayo Buti nakakatulog pa kayo May pamilya ka? Meron sir Ilang anak mo? Isa sir Ikaw? Ikaw hmm. sir Di may accomplishment kayo? Oh may accomplishment kayo, may re-report kayo, may arrested person kayo. Wow! Ang galing! Nito, imagine, anim ang anak, kaya ng dibdib nyo. Alam nyo, yung mahihirap na tao, isang araw lang walang hanap buhay, gutom ang buong pamilya. Imagine, ang bigat, ang grabe ang dibdib nyo ah. Alam nyo, brothers, yung masamang gawa sa kapwa, may balik yan. Maniwala kay sa akin. Ako, dati akong pulis, ha? Hindi ako kaaway ng pulis. Kaaway ako ng tiwaling pulis na hindi tama ang ginagawa. Imagine. O ano sabi sa inyo sa prosecutor's office? Napipili po ako ang ola po is uh, kung lalabon po ako is mga one week ah uh, one month daw po o oh, mahigit pa ang magiging proseso pero ililipat daw po ako sa pulungan ngayon yung pangalaw daw pong option is uh, aminin ko na lang para one week po maprocess na dito na lang daw po ako mag stay sa kanila so inamin mo Sinabi para pumapabilis talaga ang proseso. Kasi may maliit akong bata na 5 years old. Well, si? Kasi wala pa po tayong kopya ng inquest resolution. Nasaan yung inquest resolution? napadalhan na po kayo. Kasi nagtanong kami Thursday daw po. Ay, tapos na. Last week. Wala, wala pa sir, kasi ang sabi sir, iniingan siya ng intelligence para magawa niyong resolution para mapababa po yung pensa. Kaso nga lang po nung dumating na yung ano niya in digits si Blake na po. Holiday na Tapos po. Tapos nag holiday pa po ng Friday sir. Maniwala kayo sa akin. Maniwala kayo sa akin. Hindi po pwede ang kay General Torre. Maniwala kayo sa akin. Ang gusto niyan trabaho, yung tunay na trabaho, hindi ganyan. Kapareho din niya na sa drugs eh. Yung ginagawa ng iba eh. Iba lang ang item sa ng public service, hindi natin ito pwedeng patagalin. Sa katulad nila na walang pinag-aralan, mahirap lamang na tao, isang kahig isang tuka, stressful masyado yan. Hmm. Dahil wala kayong may pakitang resolution, happy with your personnel and arrested person and his family, punta tayo sa prosecutor's office. Hmm. Walang violation doon. Tama ba ito ni? Eh? Okay, yeah. let's go. Alay kayo. Port. Anong floor? Fourth floor. Fourth floor. Sige, fourth floor. Okay, sir. As far, as far, as far. One, two, three. Okay po. Salamat okay. po. Anda. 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 Ma'am, una na po kayo sa Salamat po, sir. Right, thank you. Sir. Okay. Thank, okay. okay. thank you, thank you. Sarang, attorney, attorney. Sige po. Ma, ladies first. Sige. Ladies Sorry first. Po, ah. Ito, naman po. <coughs> Ito po. Oh, dito tayo. saan niyo? Dito. Dito. po sana kayo. Ali ikaw. Si Chief Joy Si Boss. Si Chief Good morning. Good morning May kasama ako ha. By the way, Chief, ano public service ha? Wala namang usapang personal yes, no. As usual, naka-video tayo. Ah, Kasama ko yung mga kaibigan natin, Pau Lawyers. Yes, mm. Kasama ko yung IAS, Police. Uh -oh. Kasi, ah uh, Chief, tumawag sa akin yung pamilya nitong rider. More than ilang days na? One week na po. One week na, kami na yung uh, attorney ng Pau Lawyers galing sa station so far, wala silang ma-present na resolusyon, Nandun lang sila sa police station. That's why, nandito kami to check ano ang status nung sinasabing isinampang kaso. Sino ang fiscal mo? Hindi ko po kalala ko sino. Kapatid, mawalang galang sa'yo, Tiger. Yes, Tiger. Di ba ang SOP, tatanungin kung may abogado siya o wala? Yes po, tinanong ko po siya. Ito po kasi Tiger, unang-una, pag mag request kami, tinitingnan namin ang kaso kung meron kami tatlong kategorya. Una po na ito ba ay summary investigation, ito ba ay expedited preliminary investigation, o ito ba ay regular okay. na preliminary investigation. no? So meron tayong tatlong kategorya. Itong sa kanya po, ay pumapatak ito ng summary investigation. Nung tinitan ko ang kanyang kaso, violation ng section 27 ng RA 9147, ang parusa sa kanya dito ay pagkakulong ng 10 uh, araw hanggang 1 buwan. So, mabilisan ito. Hindi ito yung ano na talagang tatagal ng gusto. Chief, dahil yan ay nandyan ha, ah, naisampan na ang kaso. Naisampan na itong kaso noong June 5. Ngayon, kung may resolusyon na, ito yung na-file, pwede na po kayong magpensa. Sinabi ko po sa kanya yan, Sir, meron po pa kayong Certificate of Indigency para mapababa yung pensa. Kasi kapag may Certificate of Indigency, pinaliwanan ko po oh, sa inyo. Opo, yeah, oh, natatandaan ko po yun, Ang yan. Ang magiging pensa, yung pinakamalaki ay P10,000. Opo. Oh, o kung mas maliit doon, halimbawa, kung nakalagay na pensas katulad dito ay P12,000 oh, at magsasubmit ka ng Certificate of Indigency, magiging 6000 na lang po ito. Opo. Oh, pinaliwanan ko sa kanya, Sir, nasabi mo sa akin na uh, kayo ay delivery rider lang kung ito ay may file na sa korte, gagawin niya lang po ilong depensa. Di ba nasabi Opo, tama, po, tama sa korte. po. korte? Opo, tama Ngayon po. Ngayon po, kung wala kayong abogado, may libre po tayong abogado sa PAO. Siya po ang magiging abogado niyo. Ito, may binubuhay kasi na anim na bata, anim na anak. Kaya ang concern ko, yung legal na pinakamabilis. Simula nung June 5 pa lang, pwede na po kayo magpensa kasi nandun na iyon. Attorney, ako may lakad pa sa kongreso. Bibigyan ko ng pampiyansa Sino pwedeng mag-assist? Okay, kasi may nahabol akong oras. Alam ko, hindi kayo pwedeng tumanggap ng pera. Magbibigay ako ng cash. Aalalayan nyo na lang. Wala naman labag sa batas na, no? Kasi gusto kong linawin sa inyo kung bakit nire-request ko sa katulad nilang hindi nakapag-aral yung pinag-uusapan natin, hindi nila maintindihan. Mhm. Mm Kasama po namin ang ito Oo, oh, ganoon na lang. I-assume natin na ma-approve yung reduction ng bail. So 6,000. Ilang araw ka nang wala nga na buhay? 6 6 days po ngayon. Bibigyan na lang ito ng 6,000 plus 6,000 pampiyansa di 12,000 dagdagan ko ng 3,000 di 15,000 brother Matt bigyan mo ng 15,000 yan ah, ay kung yun nga pala po tungkol sa motor ko na kuha ano po pwedeng ikuha doon para marilis din po ah uh, attorney yung motor niya hindi pa marilis yun may motion to release po may re kailangan request po yun na motion to release motor vehicle may mga proseso din po nun Uh, Oo nga, may proseso yun. Pero gano'ng katagal yun? Sigat, uh, mag-assist din po ng abogado ng handling lawyer. Kayo nang mag-assist? mm. Kasi nasa court pa rin po. Kailangan po po namin ng certificate na na-inbound sa kanila. Tapos po ay mga ORC, or or picture po. Sa kagagawa mo po ng atin. Sa inyo ba nakapakalagay? Hindi po. Kapag... Hindi ba sa record na meron mo talo? Kapag 12,000 yung bail, halimbawa, hindi na-approve, sabihan mo ako sa office. O, oh, Mrs., sinator na yung mag-assist sa inyo. And, uh, IAS, uh, ang gusto ko, mag-cooperate kayo. Hindi ko kayo inuobliga. Ang hinihiling ko sa inyo, mag-cooperate kayo. Magbigay kayo ng statement sa IAS. Para maimbestigahan At kung may makita sila Na mali na trabaho ng pulis Opo. Mabigyan ng administrative sanction Opo, Opo. Okay Opo ko mm -mm. Umaasa tayo Na sa tulong ng mga paw lawyers Marilis agad yung motorcyclo Opo Kasi yung panghanap buhay ko Okay Pong? Kapag hindi pa maririlis yung motorsiklo nyo Pinaka the best Umuwi na muna kayo tawagan lang tayo. Pwede rin ako makipag coordinate kay attorney para hindi sayang yung oras nyo. Alam ko, nakaka-stress yung nag stay kayo sa police station Sobra po. dahil masakit sa inyo yung dinanas ninyo. Stressful masyado yon. Malinaw sa'yo? Opo. Ngayon, habang wala kang motorsiklo, di wala kang hanap buhay. Sagot ko yung wala mong sweldo. Salamat po kong... Basta ang gusto ko lang, sa ngala ng batas, mag-cooperate ka. Sige po. Okay? Opo. Ganun lang kasimple yun. Walang personalan, no? <laughs> uh, ang request ko lang sa PAO, pare-pareho naman tayong Pilipino, hindi naman tayong magkakaaway, pero pag may nakita kayong mali, ang request ko lang, sampahan nyo ng kaso kung kinakailangan. Tama ba? Um, Oo, kasi ang interest lang natin dito, yung mali, may tama. Para kung may mali, wag nang maulit na may nasasakripisyo. At sa parte ng administrative naman, may iyas. Ang interest lang natin dito, kung makita na may pagkakamali ang pulis, mapatawa ng kakulang parusa para wag nang maulit pa. Oo, so yon. salamat sa mga Pau Lawyers and tiger ah? ah chief salamat thank you very much for this meeting tiger salamat ano partner so tawagan na lang tayo tawagan tayo ano natutuwa ako kay uh, chief Acosta tumawag ako kagabi gabi na talaga pero immediately yes, nag-flex sa akin tas nag-usap kami ni

sabi ng ulan Pawis na gumuguhit sa mismo ring katawan Kadalasang sumisingit, pagod na damanunit Ngunit sa pagpihit, kumalaman ng tiyan Bawat daan ang masikip, pinipilit malusutan Marating lang ang lugar na dapat kong puntahan Maihatid ang pag pagkain Servisyong nakalaan Para sa mga taong kailangan kong pagsilbihan Napili kong hanap buhay makipagsapalaran Magdamag man sa daan Puyat man ay tatatagan Para sa pamilya ko na laging nakaabang Handa akong gawin lahat Mabuhay lang ng marangal Kahit pa may sandaling Tila ba ng Ang karapatan sa tuwing Minsan ay nararanasan Di patas na pagtingin ilang nanunungkulan Mga taong abusado sa kimsa pangyari.